Welcome to Home Buddy TV Vlog.
Hello guys, good afternoon. Nandito kami sa Roxas. Actually kanina nakapunta na ako dito. Hinatid ko yung mga bata sa school. As usual, no? Pero umuwi ako agad kasi sinundo ko nga yung kapatid ko tsaka yung anak niya maliit. Kasi yung maliit hindi nakapag-aral ng almost 2 days because yung ipin niya sumasakit lagi. So ngayon guys, nandito kami sa dentist, no? Dito kami sa Roxas.
Nice!
Kasi ipapacheck niya yung kanyang ipin para mabigyan siya ng gamot. So ito yung guys, oh, yung clinic, si Dr. Elvera A. Delfin, General Dentist and Orthodontics, ano ba tawag?
What?
So yung clinic hours niya is Monday to Saturday.
Nice!
9 a.m. to 8 p.m. ba? 8 p.m. So Sunday pwede rin, pero dapat may appointment, no?
Nice!
So andun sila sa loob guys. Ako nandito lang ako sa labas kasi walang parking. Oh, kita mo, nandito lang sa gilid ng kalsada. So dito lang ako sa loob muna ng sasakyan. Maliit kasi yung daan dito. Subdivision to guys. Pero meron siyang clinic. So ayun, si Dr. Elvera Delfin, ano? So ayun guys, mag-intay-intay lang ako dito sa labas. Siguro mabilis lang man sila doon. Hindi naman siguro ganun kadami yung kliyente ni Doc, no? So andito lang ako. Kasama pala namin ngayon yung mother ko din, no? Sumama siya. Kasi parang may bibili na naman yata siya. Kahapon nandito rin kami. Diba yung kapatid ko isa nagpa-inject, nagpa-vaccine nung sa rabies, no? Anti-rabies. So ngayon naman, dito kami sa ano naman, dentist, no? So yung area pala nga to guys, yung clinic niya, yung area nito guys, malapit sa may ano, stadium. Ayun yung stadium. Yun lang, walang ano. Catmon Street pala to guys, Barangay Tisa. Ayan, no? Catmon Street. Doon yung ano, clinic sa loob. Ayun. Doon tayo nakapark.
Pumasok ako dun guys, kaso lang wala pa pala, may pasyente pa pala si Doc. Kaya naghihintay pa lang sila doon. So lumabas muna ako. Punta tayo sa gilid guys, meron ako nakita doon na ano, Japan Surplus. May Japan Surplus ako nakita. Tingin, tingin, tingin tayo doon. Habang wala pa naman sila eh. So ayun guys, nagdaan kami dito sa, galing kami sa ano, sa doon sa telahan. Pero wala si nanay nakita na nagustuhan doon. So nandito kami ngayon sa Korean Textile. Ayun o. So naghanap siya ng tela guys. Hindi ko alam kung anong gagawin niya. Basta hanap siya ng tela. Wala silang magustuhan dito guys. Sigurado mag-proceed kami doon sa Gaisano. Ayan, nandun sila sa loob guys. So ayun guys, wala silang nakuha dun sa ano, sa Korean Textile. So nandito kami ngayon sa Gaisano. Ayun guys, nandito kami sa loob ng Gaisano Mall.
Punta na kami sa school guys kasi sunduin pa namin yung mga bata. So ayun guys, no, nauna na ako dito sa sakyan kasi pinaandar ko pa para hindi na mainit pagpasok. Tapos pupunta kami ng ano guys, school.
Nice.
Kasi susunduin na namin yung mga bata kasi out na nila. So ayun guys, medyo natagalan sila sa loob. Dito na ako, kanina ko pa pinaandar yung sasakyan.
Oh no!
Pero hindi pa sila nalabas. Kasi kanina nakita ko yung kapatid ko. Bumili siya, dumaan siya ng pharmacy. Baka tagalan siguro yung pila sa pagbili ng gamot.
What?
15 minutes na ako dito guys sa labas. Kaya pala natagalan sila guys kasi bumili sila nito.
Nice.
So, andito na kami sa bahay guys. Thank you so much for watching. Bye-bye!